Harapang giniit ni Pangulong Bongbong Marcos sa kinatawan ng China sa ASEAN Summit na patuloy na ipaglalaban ng Pilipinas ang ating karapatan sa West Philippine Sea. Nanawagan din siya ng suporta laban sa mga bansang naghahari-harian. Nasa frontline ng balitang yan si Maricel Halili.
Sa pagharap ni Pangulong Bongbong Marcos sa retreat session ng forty-third ASEAN Summit, iginiit niyang hindi dapat pumayag ang buong ASEAN na malagay sa alanganin ang kapayapaan dahil lang sa paghahari-harian ng iilan.
Anything else simply timely and effective manner. In these times of uncertainty, should be the ultimate measure of our commitment to security.
Sinabi yan ng Pangulo matapos ungkatin ang issue sa South China Sea.
The challenge for us remains that we must never allow the international peaceful order to be subjected to the forces of might applied for a hegemonic ambition.
Panawagan niya sa lahat ng claimants, magtimpi at huwag nang gawing komplikado ang tensyon sa South China Sea. Pero aminado ang Pangulo na mukhang malayo pa bago makamit ang inaasam na kapayapaan at stability sa rehiyon. Nanindigan din si P B B M sa pagpapatupad ng international law, pero paglilinaw niya.
Peace, stability, and prosperity. But actions, not words. We do not seek conflict. But it is our duty as citizens and as leaders to always rise to meet any challenge to our sovereignty, to our sovereign rights, and our maritime jurisdictions in the South China Sea. No country would expect any less. No country would do any less. Change is the promotion and the maintenance of peace.
Mariin ding tinutulan ng Pilipinas ang naratibo na tagisan lang ng dalawang makapangyarihang bansa ang isyu sa agawan ng teritoryo.
Because as we speak for progress, threats well to peace in our region.
Hindi sinabi ng Pangulo kung anong bansa ang tinutukoy niya, pero malinaw ang tensyon ng China at ng Amerika.
Our one test of our effective manner in these times of uncertainty.
Wala si U S President Joe Biden sa Jakarta para sa ASEAN, pero dumating na kagabi si U S Vice President Kamala Harris. Hindi rin dumating si Chinese President Xi Jinping sa ASEAN-China Summit kanina. Sa halip, si Chinese Premier Li Qiang ang dumalo. Wala siyang direktang sinabi tungkol sa South China Sea, pero handa raw siyang patuloy na makipagtulungan sa ASEAN countries para sa kapayapaan.
Highlights on climate action, environmental protection, energy. We seek common ground while setting aside differences, properly handle disagreements through dialogue and consultation.
Makikita rin sa larawang ito na nagkaharap na sina Pangulong Marcos at Li Qiang sa sideline ng ASEAN. Kasabay nito, kinumpirma ni Philippine Ambassador to the U S Babe Romualdez na inaayos nila ang isang trilateral meeting sa pagitan ng Pilipinas, Amerika at ng Japan. Malamang daw na mapag-usapan dito ang sitwasyon tungkol sa West Philippine Sea. Yun nga lang, hindi pa sigurado kung matutuloy ang pulong dahil siksik ang schedule ng mga head of state. Ang sigurado, magkikita-kita silang lahat mamaya kasama ang China sa gala dinner na iho-host ng Indonesia ngayong gabi. Mula dito sa Jakarta, Indonesia, nagbabalita mula sa Frontline, Maricel Halili, News five.
Mga kapatid, Luchi Cruz Valdez po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa bansa. Tumutok at mag-subscribe sa News five social media pages.